What the
Hamoud, I don't know what's your, what's your prof- what's your uh,
heck? You guys want?
But it's thirty-three minutes.
I first it Listen, wait.
I first better. Like
guys?
Wait, it is again.
Because like we had.
So guys, we're here in a Yas Mall for today. Ang layo sa amin.
Yeah, yeah, yeah.
Wala po yung camera ko.
Get your video. You're not even She's videoing.
Videoing or
Abracadabra.
I
I took camera.
We're here in
Ano to?
Yes, yes, I took a picture.
Yes, no more.
Oh, I like that.
Bandy, we get something. Pinipicturean mo ako?
Ang sexing Feli, mayaman na yan. Nakalibay siya, oh. Wow.
May bola.
<laughs> So guys, dito kami sa Yogurt Wall. Yan, self-service. Si ate, andun yung mga dalaga, naglagay ng mga toppings nila. So, rani.
This tastes like cake batter exactly.
Nice test.
You want?
No. I don't want. Mga busy. Ay, sorry, mga busy ang camera.
Ang ganda natin.
Oh, ang ganda natin dito. <laughs> Mga mayaman yan sila. <laughs> Mayaman sa utang. Hindi, yun ang maganda dito kasi pag bumili ka ever, kung halimbawa kulang yung ano mo or pwede ka mang tabi.
Oo.
Mukha hindi siya mabigat kasi may tabi.
Bago lang yan tabi.
Oo, oh, bago lang talaga yan.
Maganda sana magsabon. Ano kaya?
Ito yung nabili nila guys. Ayan, Puma! At Levi's. Yeah! Naka-Levi's din. Yung aming madam, si Madam Feli, siya nang magbabayad, oh. Hi, madam!
Wala na po pera. Paano na ito? Utang na lang.
<laughs>
We forget to somewhere.
No. Yan ang mga girls.
Um,
Ayun guys, dyan namili ng ano, bola, jogger. Hi!
Oh, ah, nakahingi siya ng ano, lagay ng bola. Oh, di ba? Asan na sila?
Ayun na. Wala pa naman cellphone niya.
Uikot muna kami guys at maglalaro ba sila o kakain na? Kain na tayo, alas diyes na.
Alas diyes na ba?
Oo.
Dapat sana kanina pa tayo umalis.
Saan?
Ano?
Guys, punta na kayo dyan sa Levi's. May sale sila. <laughs> May sale.
Sila.
Punta na kayo dito. Uy.
Bilisan niyo, mawawala na.
<laughs> So, kinuha na namin yung opportunity na nag-sale. Ang laki, ang laki kasi ng discount. So, sayang, di ba? Minsan lang, ang Levi's kasi minsan lang mag-sale. Hmm. At saka, pwede pa, <laughs> pwede pa siya itabi. O, di ba? Tabi pa more.
Mga palautan.
<laughs> Oo, di ba? Oh, alam niyo lang kung saan to.
Ang mga palautan.
Sa, ha, ano yun? Hi, Yas Mall.
Ah, yes.
Ayan. Dito kami guys sa Yas Mall.
Ah. Ano, mga
So guys, dito kami sa Candy Candy. Ayan.
Yala, you need to pay for twenty.
Yes, yes, just put it inside slowly. Just press only, you can put it in.
Sana all green.
Ha?
Sabi ko sana all green ang ano, hair. <laughs> Ang cute ng buhok niya. Bakit gano'n ang buhok nila? May kulay.
Gawa lang nila yan. Plastic.
Hmm. Tapos, ayun, may candy. We're here in Candy Candy. Ah, Candy Candy. Candy talaga to, guys. Ayan, o. Ah, paborito ng mga bata. Tapos may lollipop. Wow! Di ba? Yan, daming candy. Ayun, ang daming chocolate. Ay, chocolate ba yan? Hazelnut milk real. Oh, hazelnut. Tapos yun doon.
Candy, candy, guys.
Gusto na. Lollipop! Lollipop kay John. Oh.
Miss Candy.
Yeah! <laughs> Panira ng ngipin. <laughs> Oh, see? Minions. Oh, diba? Nakiki-minions din kami. Hi! Oh, may donut! Ayan, ikot-ikot lang habang namimili yung mga bata. Ayan, dito naman ay blue. Ayan, blue kisses. Wow! How much the tumbler?
Yung mga pieces.
Oh. Kisses din. Hindi na kami guys kasi gabi na. So, um, hindi ko alam kung ano, ay, anong oras na ba? Teka lang. Mag-eleven na pala. So, nandito kami kanina mga eight. So, tingnan yung aming mga bit-bit. Tingnan nyo naman, mga candy. Kung ano-ano. Ano ba to? Tingnan mo. Hmm? Hi, madam. Say hi to my vlog.
Hi! We are busy.
Kumusta ang, kumusta ang shopping?
<laughs> Busy, busy ang mga girls. Nako, pagkas...
Busy nga. Hinihingal ako. Hinihingal ako. Busog ako dun sa isang burger.
Nasaan na yung mga girls? Wala. Parang wala yung mga alaga ah.
Kaya nga eh. Oo. Ayan. Nag-aantay na yung aming driver. Where? Yung malaking mama na yan, bata pa yan. Ilang taon nga ba ito si Muhammad?
fifteen.
Oh, fifteen pa lang siya.
Mga barako naming alaga.
<laughs> Ah!
Baka bawal mag-ano dyan, Jo. Okay, bibili ako. Maging artista pala ako.
Ang daming dress dito. Oh. Pili lang kayo guys. Ano ba to? Khalifa.
Yala, yala, we go elevator. Bili sa...
Sa left ba to? Kay Apra yata yan. Oh. Dito na kami sa lifter.
It's not working.
It's not working. Even the... Oh. It's working. Elevator na kami. Ah!
Oh.
<laughs>
اطلع اطلع. يلا عادي.
Let's go, let's go.
Crazy.
Broken.
Yala, yala, come here, go down. Okay, yala, we see you.
Let's go down يلا. عادي let them.
How you break?
Let them, let them. Let them.
Ah! <laughs> Work? Saan ba tayo dadaan?
It went down so fast. You saw that?
<laughs>
Yeah. Mohammed. Mohammed is drunk.
Oh, the
I think
Madam, huwag ka nang mamili at pauwi na tayo. Di ba wala naka ano. Iniwanan na ako ng dalawa. Tapos yung dalawa naman, nandito sa likod. Yung dalawang mga... Ayun. Nandun na sila, oh. <laughs> Madam! Sway, sway, madam! Baka malaglag ka, madam! Nagmamadali na kasi yung anong oras na. Malayo kasi to doon sa amin.
Alauna, dati na ako sa bahay.
May one hour ba yung biyahe natin kanina? Oh, talaga? So, malayo nga kasi one hour pala kami kaninang nagbiyahe. Wala kang traffic yun. Hmm. Hinihingal ako. Hinihingal ako, guys.
Magandang exercise yun ah.
Busog. Ang problema lang, busog tayo. Okay lang.
Kaya yung uminom ng soft drinks.
Ay, hinihingal ako. Buti sana kung hindi tayo busog. So, kami pauwi na, guys.
Nahulog.
nine, eleven, ano na.
Nahulog na yung pagkain.
Um, five minutes to eleven. So, baka twelve tayo siguro naman. twelve nandun na tayo sa bahay. Inshallah. So, Yung driver namin nasa labas na. Kanina pa. So, thank you so much for watching this vlog. And, pasensya na sa mga magalaw-galaw na vlog ko. Video kasi, yan. Nga lang, pinakita ko lang sa inyo kung saan ako. Update na lang to sa aking channel. Thank you, thank you. Bye-bye. Say bye, Feli. Feli. Say bye to my vlog. Assalamu alaikum, Widan. Oh, thank you.
What? What? This sounds like the stuff nine-year-olds play. No, I know a good song. I know a good song.
What? It's gonna be like it like
Huh?
You're gonna put like it or
Genius idea.
You know, I show you. I show you.